Galit ba ang aso sa gwapong gupit? So ngayon guys, magpagupit na ako dahil mahaba ng buko at uh, mabigat na rin sa ulo. So ngayon hinahanap ko lang yung ano, yung barbershop. Nagmadali na nga ako dyan na sa suki ko. O, nakita ko yung mga marites guys, sabi nila wala daw yung barber, ano, barber doon. Kaya naghanap pa ako ng ano, mga barbershop. Buti na lang nakahanap ako ng barbershop dito sa malapit. Alright, kaya tinignan ko may nagpagupit at pinasok ko na guys. At oh, may nagpagupit si kuya, kalbo yung pagupit niya. At nag-antay na ako dito hanggang matapos si kuya. At natapos na nga si kuya at ako nang pumalit sa kanyang trono at ako nang pagupit na ni kuya. Ay, ang galing naman ni kuya. Shout out kay kuyang ano, barber na pa.
A few moments later.
Sa wakas, tapos na rin akong gupitan ni kuya.
Salamat sa nagupit sa akin, si Kuya. Pagupit na kayo dito guys, the best.
At lumabas na nga ako sa munting barbershop ni kuya na dito lang matatagpuan sa Bautista Street, Palanan, Makati. Oh no! At nakauwi na nga ako guys, buti di ako naabutan ng aso. Kung naabutan ako, nako, tiyak tatlong injeksyon na naman sa puwet.